Good morning mga kapadyak! Isang panibagong umaga na naman ng ating paglalakbay. Ngayon ay pupunta na naman tayong lugar kung saan maraming uphill, maraming ding downhill.
So finally mga kapadyak, nakarating na rin tayo dito sa may Salaysay. Dito pa rin yun sa may barangay Patpat, Malaybalay City, Bukidnon. So nung nakaraang vlog ko dito, nagpunta kami sa may falls. So dito yan, yung falls. Papunta yan doon sa pababa, falls na yan. Tapos meron din ditong daan na patugisan. So yung daan na yan, papunta raw yan ng Tuguisan. Base dun sa pagkakaalam ko nung natanong ko na nakaraan. Dito daw yung daan patugisan. Tapos dito naman yung pa Salaysay. So ngayon mga kapadyak, di na ako bababa dun sa falls, hindi naman ako maliligo. Kaya pinunta ko lang dito yung trail. Ang ganda kasi ng trail site, napakaganda. Kasi unang-una, napakaganda ng tanawin dito sa Salaysay. Napakaganda. Kaya para sa akin, isa ito sa mga recommended kong puntahan ninyo, no? Kung nandito kayo sa Bukidnon or somewhere in the Philippines to, gusto niyo ng magandang adventure na naman, ito yung dito sa Salaysay, recommended kong punta. So dito ako na rin tatapusin yung vlog natin mga kapadyak. Kaya kung nagustuhan niyo yung vlog natin ngayong araw, huwag mo na kalimutan subscribe at pindutin yung bell button para like kang updated sa mga bago nating videos. Hanggang susunod, ingat!
ダーリンさえいてくれればそれで。僕のパートナーは君だけだ。